Kain na mga alaga ko. Ayan. No, si ano, si Pulot, sinisipon na siya. Matigas kasi ang ulo eh. Laging nagbabasa. Naghahanap ng babaeng pusa din. Ah, sinisipon na siya. Ayan si ano, si Lucky Chan. Kaya tinatawag na Lucky Chan. Tignan nyo naman. Hmm. Laki ng tiyan. No. Ganyan mula sa mula pa sa pagkabata. Si M L walang ganang kumain, oh. Oh, yung sipon. Ako mamaya ayan, babanat din yan. Ayan si ano, si Ligaw. Oh, malaki na si Ligaw. Ayan, oh. Si Negro, hinabol niya ang laki si Negro eh. Oh, ayan si Negro. Oh. Okay, agaw na naman. Tap natapos niya yung pagkain niya diyan sa ano niya, oh, sa tiyan niya, oh. <laughs> Kaya agaw na naman siya. Ah. Ayun. Kain-kain lang. Lapit na naman maubos yung ano nyo. Nako, wala tayong pambili na yata. Ito, oh. Ito, pulot, oh. Pulot, oh. Ito, ito. Kulang ka pa ito, ito. Pulot. Yan, oh. Gutom na gutom si Pulot kasi laging nasa galaan yan eh. Uwi lang, uwi lang siya kung nagugutom. Kung hindi siya nagugutom, ah, hindi siya uuwi, mga kalods. Hmm. Sa mga mabubuting ano dyan, baka pwede naman. Pwede naman magbigay ng piso-piso. Piso-piso lang. Galing lang sa puso. Pambili lang ng pagkain ng aking pusa. Ayan. Ayan, oh. Pambili lang. Sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-help. Mga kalods, pa-help naman. Pa-subscribe naman sa aking uh, channel, Basilio Bautista. Ayan, mga kalods. Ayan, talagang may ano, uh, masama yata pakiramdam ni ano, umalis na, oh. Pa-help naman to grow my YouTube channel. Please subscribe and like and share, mga kalodi, and click the notification bell para lagi kayong updated. And thank you, thank you very much sa inyong panunood, mga kalods.
Thank you. And God bless us all. And advance Happy New Year po sa inyong lahat, mga kalods. Bye-bye na.